Kanya-kanya na ng wishlist ang ilang kongresista para sa mga isyung mababanggit ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang ikaapat na State of the Nation Address o SONA sa July twenty-eight. Ayon kay La Union Representative Paolo Ortega the fifth, umaasa siyang bibigyang pansin ng Pangulo ang mga programa na may direktang epekto sa mga lalawigan. Partikular na rito ang turismo, agrikultura, imprastraktura, edukasyon at kalusugan na mahalagang bahagi ng kaunlaran.
For two years, halos dalawang billion po ang income namin sa turismo. Hindi lang naman turismo yun, syempre iba't ibang factors din yan kasama. Pero majority nun, uh, nanggagaling po sa mga influx ng mga visitors namin sa province. So, parang gusto kong makita kung ano yung what's next for for tourism as well. Kasi nakita naman natin, nandiyan naman yung mga access roads eh.
Nais din marinig ni Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adiong ang mga plano ni Pangulong Marcos sa isyu ng korupsyon at pagtataguyod ng pananagutan, gayon din ang mainit na usapin sa online gambling.
It is very addictive. It may also be a problem of, it may also turn into a, a police problem, no? Security problem kung hindi nagso, na masugpo ito. So I would like to know the clear direction of this administration when it comes to regulating this kind of industry, emerging industry. Pangalawa, I also would like to know from directly from the SONA, from the President himself, what would be the necessary reforms in terms of upholding accountability and transparency in all of our government transactions, especially those public officials involved. Uh, how do we manage to perfectly uh, uh, you know, allow the utilization of confidential funds?
Samantala, puspusan naman ang paghahanda ng Kamara para sa SONA. Sa katunayan, nalabhan at plantsado na ang watawat ng Pilipinas na nasa plenary hall. Pero hindi basta-basta ang proseso nito, ayon sa naatasang maglaba ng watawat sa loob ng ilang taon.
Philippine flag po natin, uh, ini-spotting po muna, inaano po lahat ng stain bago po natin labhan ng maano po, ng malumanay po para hindi po masira. Kasama po ma'am yung chemicals na hindi po basta-basta nasisira yung tela po namin. forty minutes po, mayroon po kaming twenty minutes.
Una rito, nagsagawa ng interagency meeting ang iba't ibang mga opisyal upang talakayin ang security measures, traffic rerouting scheme at iba pa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamino ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.